Hello guys! So ang ganap natin ngayong araw na to, prepare ako para mag-cleaning dahil walang pasok ang Junakis ko. So PA day ngayon dito sa Canada. So maiiwan siya dito sa bahay. Kasama naman niya si daddy niya. At ako naman ay magki-cleaning ngayong araw na to. Actually, ang cleaning ko is 11. Pero dahil nga medyo pagoda tayo kapag ka-weekdays at meron tayong trabaho. So sabi ko na lang, mag-start ako ng 12 o'clock. So guys, wala tayong dala ngayon sa paglilinis. Ang dadalhin ko lang is gloves at saka yung ating disposable shoe cover. Yan. Ito lang yung ating dala, guys.
Naghihintay tayo ng streetcar, guys, at parating pa lang yung streetcar. Yan na yung streetcar natin. Ayan guys, naglalakad lang tayo for today's ganap, o diba? Dahil wala nga tayong sasakyan, so okay lang maglakad. At napakaganda ng weather ngayon dito sa Toronto dahil magsasummer na. And ayan, so hindi siya masyadong mainit ngayon and may mahangin-hangin pa. So okay lang yon and malapit na tayo.
And guys, nakarating na rin tayo sa bahay na lilinisan natin. So, yung mag-asawa actually ngayong araw na to ay work from home sila. So, hindi ako masyadong mag-video dito sa loob ng bahay nila. Respeto na lang din para sa kanila. Pero syempre, inuna ko na dito sa living room. At ayan, tapos na nga tayo at ito yung kinita natin ngayong araw na to sa ating paglilinis. O, di ba ang bilis?
So guys, dahil tapos na nga tayo sa pagki-cleaning, ayan, natapos na rin tayo sa wakas. 3 oras yung cleaning natin for today. Tayo naman ay pupunta sa grocery para mamimili ng ating mga paninda. O, di ba? Hindi ba nagtatapos yung araw na to, guys? At super busy ang ating ina.